Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga biker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang doon sa unahan, habang papunta na ang grupo nila ni Butchok kasama ang panig nitong si Commander Anino, nakakarinig ang mga ito ng mga putukan. Kaya huminto na muna ang mga ito doon sa kakahuyan at nagmanman muna doon. Nakikiramdam muna ang mga ito kung saan nanggagaling ang mga putukan na iyon. Wika nitong si Commander Anino kay Butchok. Kaibigan na Butchok, kailangan muna natin na manmanan kung sino ang mga gumagawa ng mga putukan na iyon. Delikado kapag nagpapatuloy tayo. Baka mga sundalo pa ang mga iyan o mga rebuilding katulad namin ang mga adhikain. Ayaw namin na makakalaban ang mga ito. Kaya nagpasya itong si Butchok na puntahan na nila ang mga pinangyayarihan ng mga bakbakan na iyon. Kasama si Nonoy at Commander Anino, mabilis na tumalilis ang tatlo papunta doon sa kalublooban ng kakahuyan. Mabibilis ang kanilang mga kilos, ngunit sobrang nag-iingat pa rin ang mga ito. Hindi din kasi pwedeng mawaglit sa kanilang isipan na baka mayroong mga aswang rin. Malakas ang mga pang-amoy ng mga aswang at kung may mga kasamahang matatanda ang mga ito, hindi malayong maramdaman din sila ng mga aswang.
Nang papalakas na ang mga narinig nilang putukan, dahan-dahan na ang kanilang ginawang pag-usad ng tatlong mga bata. Halos pagapang na ang mga ito at pagkatapos sumilip ang mga ito doon sa mga kakahuyan. Nakita ng tatlo ang mga kumikislap na palatandaan ng mga pagputok ng baril galing doon sa gilid ng sapa. Ngunit doon sa kabilang bahagi, nakita nila na may mga aswang ang nagtatalunan. Ang iba sa mga ito biglang bubulagta na lamang. Habang sa kabilang bahagi naman, mayroong tatlong katao ang napakabilis ang kilos habang inaatake ang mga tulisan. Nagmamasid lamang muna ng ilang minuto ang tatlong mga bata dahil hindi pa nila mawari kung mga rebelde ba ang mga ito o mga sundalo. Iisa lamang ang kanilang natitiyak na mga aswang ang kalaban ng mga ito. Makalipas ang mahigit sa limang mga minuto, tumahimik na ang paligid. Nakita nilang nakabulagta na ang mga aswang doon sa kakahuyan, habang patay na din ang lahat ng mga tulisan. Ngunit ang agad na nakatawag sa kanila ng pansin ang isang lalaki na may hawak na matalas na itak. Nakita pa nga nilang tumutulo pa ang dugo galing sa dulo ng matalas na itak na iyon. Naglalakad ito papalabas doon sa kakahuyan at papunta na doon sa gilid ng sapa. Hindi maaring magkakamali ang tatlong mga bata. Wika agad nitong si Nonoy. Buddy, totoo, si Tiyo Lucas ang isang iyan, hindi ba? Oo, buddy. Ano kaya ang ginagawa ng mga iyan? Pati itong si Commander Anino, naguguluhan din ito dahil wala itong kaalam-alam na kabilang pala itong si Lucas sa grupo ng mga antingerong mga pulis na gumagala na din sa kabundukan ng Basak para supilin ang mga aswang at mga rebuilding tulisan na gumagawa ng mga kasamaan. Ngunit ang hindi alam ng tatlong mga bata, naramdaman na pala sila ni Kabo at Bubong, pati na rin itong si Lucas. Sa pag-aakalang mga kalaban ang mga bata, gumagawa ng patibong sina Lucas. Gumawa na din ng malakas na orasyon sina Kabo at itong si Bubong, na sa mga pagkakataon na iyon gumagapang na doon sa mga kakahuyan doon sa likod ng kinaroroonan nila ni Botyok. Nagtataka din sina Lucas dahil kakaibang lakas ang kanilang mga nararamdaman na mga presensya at batid nilang hindi galing ang mga ito doon sa mga aswang.
Nang biglang tumakbo na itong si Lucas papunta sa kanilang kinaroroonan, sobrang nagtataka ang mga bata. Wika din agad nitong si Butchok na naintindihan agad ang mga nagaganap. Mukhang naramdaman tayo ng mga ito, buddy. Totoo. Kailangan natin na magpakita kay Tio Lucas at magpakilala. Ngunit sa kanilang likuran, biglang sumulpot doon ang dalawang katao na sina Cabo at Bubong. Bitbit ang mga baril at matatalas na mga patalim. Wika agad nitong si Cabo na nakatutok na ang dalawang baril sa likuran ng mga bata. Huwag kayong gumawa ng anumang mga hakbang na ikapapahamak ninyo. Ngunit agad rin na nagtataka ito dahil dalawa na lamang ang mga nasa kanilang harapan at nawala ang ikatlo sa mga bata. At sa likuran nila ni Cabo at Bubong, nandoon na itong si Butchok na hawak na ang tirador. Wika nitong si Butchok. Mukhang kayo yata ang dapat na huwag gumawa ng mga maling hakbang kung ayaw ninyong matulad doon sa mga aswang na pinatay ninyo. Ngunit nang magkatitigan sina Nonoy, Toto at itong si Gabriel, napadilat ang mga mata ng mga bata. Gulat na gulat at hindi makapaniwala. Kumilos na sana itong si Bubong para atakihin ang batang nasa kanilang likuran. Ngunit maagap na pinigilan ito ni Gabriel. Wika ng bata. Wag, Kuya Bubong, kilala ko ang mga ito. At pagkatapos, sabi nitong si Gabriel sa kanila, Yawa, kamuntikan pa tayong magpatayan. Ano ba ang ginagawa ninyo sa gubat na ito? Gabriel, ikaw pala yan. At bago pa makakilos itong si Bubong, mabilis nang tumakbo ang mga bata at nagkayakapan na din ang mga ito. Lalong-lalo na itong si Gabriel, tulad nila ni Nonoy at Butchok. Sabik na sabik din itong makitang muli itong si Toto na tatlong taon na nawawala. Hindi makapaniwala ang mga bata na dito pa sa kabundukan ng Pitos magkikita ang mga ito. Itong si Bubong, napakamot na lamang ito sa ulo habang nanonood. Habang si Butchok, napapangiti na lamang din ito habang naglalakad papalapit doon sa kinaroroonan nila ni Gabriel, Nonoy at Toto. Napapaluha na din itong si Gabriel. Sa tagal pa naman na hindi nakikita itong si Toto. Pati itong si Lucas, pagdating doon, napadilat ang mga mata nito nang makita si Butchok. Sino ba naman ang mag-aakala na sa gubat na ito sila magkikita? At pagkatapos, napayakap na din itong si Lucas kay Toto. Wika nitong si Lucas.
Totoo, ang laki mo na rin pala. Saan ka ba nanggagaling? Ilang taon kang nawala? Mabuti at kasama mo ngayon ang mga kaibigan mo. Napayakap na din itong si Toto kay Lucas. At pagkatapos, sinabi na nila ni Butchok ang kanilang pakay tungkol sa mga aswang. Kaya nagdesisyon itong si Lucas na sumama na sa kanila para makikilala ang mga kasamahan nitong si Butchok. Naantala ang kanilang pagpunta doon sa kuta ng mga aswang. Nagkwikwentuhan muna ng ilang mga minuto ang mga ito at mas lalong namamangha sina Lucas at Gabriela nang malaman nilang si Toto pala ang tinatawag na Commander Anino. Hinahanap ito ng batas dahil sa pagiging rebelde. Ngunit alam nila ni Lucas na kabutihan ang mga pinaggagawa ng grupo ng mga ito. Kaya nakiusap itong si Lucas kay Major Samonte na pabayaan na ang mga ito. Sagot naman ng pulis, "Huwag kang mag-alala kaibigan na Lucas. Naiintindihan natin ang mga bagay na iyan. Mas maganda pa nga kung magtutulungan tayo. Hindi ba mas mapadali ang ating gagawing pagsupil sa mga rebuilding tulisan at mga aswang?" Kaya nakapagpasya na din sina Lucas na sumama na sa grupo nila ni Butchok at Commander Anino sa gagawing pag-atake doon sa kuta ng mga rebuilding mga aswang. Sina Gabriel at Lucas hindi pa rin makapaniwala ang mga ito na itong si Nonoy nasa gubat lamang din pala ng Pitos na mahigit na sa tatlong taon na hindi nila nakikita. Ilang bisis na silang pumapasok sa kagubatan at ilang bisis na rin na naririnig nila ang pangalan nitong si Commander Anino. Makalipas ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, natanaw na nila ang malawak na pangpang doon sa unahan. Muling tumigil na ang mga ito sa kanilang paglalakad. Malapit na ang mga ito sa kanilang pakay, kaya muling nagpupulong ang kanilang grupo. Ang grupo nila ni Lucas kasama ang mga pulis, hinayaan nilang sila na si Butchok ang mamuno sa misyon na iyon. Dahil sa lawak ng kanilang nakikitang pangpang, nais ng mga bata na hatiin sa mga grupo ang kanilang pangkat. Sumang-ayon naman agad ang grupo nila ni Commander Anino. Magtawagan na lamang ang mga ito kung sakaling kakailanganin nila ang tulong sa bawat grupo. Ngunit iniisip ni Butchok na mas nakakabuti sigurong bubuo sila ng pangkat na siyang direktang aatake doon sa mga matatandang mga aswang.
Ang mga matatandang mga aswang ang magiging balakid sa kanila. Kailangan na unahin nila ang mga ito na sinang-ayunan naman agad nila ni Lucas. Sa ilang minutong pagpupulong ng mga ito, nakabuo na sila ng plano. Bubuo sa grupo para sa misyon tungkol sa mga matatandang aswang ay ang mga bata na sina Butchok, Nonoy, Toto at itong si Gabriel. Dating gawi, papasukin nila ang kuta ng mga rebuilding aswang at patayin ang mga pinakamalakas doon sa hanay ng mga aswang. Habang pamunuan naman nila ni Lucas kasama ang mga pulis at ang mga rebuilding kasamahan ni Commander Anino. Sila ang bahalang sasalakay doon sa mga aswang. Habang ang grupo naman ng mga guro, pamunuan naman ang mga ito nila ni Tomas at Baldo. Sila rin ang bahala sa paligid. Tiyakin ng mga ito na walang makakatakas na mga aswang. At kung may mga magsidatingan na iba pang mga grupo para tumulong sa mga aswang, sila na din ang haharang. Matapos ang kanilang pagpupulong, muling umuusad na ang mga ito. Kargado na ang mga ito ng mga malalakas na mga puder at mga orasyon na sa bulag. Dumaan ang mga ito doon sa mga kakahuyan hanggang sa sapitin na ang pangpang. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kasalukuyang nagtatago muna ang mga ito doon sa mga kakahuyan na nasa gilid lamang ng mga batuhan. Ang una nilang gagawin, sasalakayin nila ni Lucas ang harapang bahagi ng pangpang para makuha ang atensyon ng mga aswang. Ilang sandali, lumabas na sina Lucas doon sa kanilang pinagtataguan. Nakaumang na ang kanilang mga baril doon sa pangpang. Nakasunod naman ang mahigit sa apat na pung mga rebuilding tauhan nitong si Commander Anino. Kasama din sa mga ito ang Tiyo Gaspar nitong si Commander Anino. Ngunit naiiwan ang kanyang Lolo Abkar doon sa kanilang kuta. Ang mga kasamahang antingerong pulis nitong si Lucas, kasama na itong si Bubong, nasa gilid ang mga ito sa kanilang hanay at nakasunod din. Nakaumang ang mga sniper na baril ng mga ito. Habang sina Butchok, dahan-dahan nang naglalakad ang mga ito doon sa mga batuhan. Hintayin na lamang ng mga ito na magpaputok na ang grupo nila ni Lucas at magkagulo ang mga aswang bago sila gagawa ng anumang hakbang.
Ilang sandali. Makalipas ang ilang minuto, doon sa gilid ng mga batuhan, doon sa unahan, nakita na nila ang mga bahay ng mga aswang. Agad na naramdaman nila ang presensya ng mga kampo ng kadiliman. Napadilat ang mga mata nitong si Lucas dahil sa nakitang dami ng mga kabahayan na nandoon. Sa gilid kasi ng pangpang, may mga kubo din ang mga nakahilira doon, pati na rin doon sa mga batuhan. Ngunit walang atrasan na. Anumang sandali, maaaring makikita na din sila ng mga aswang na ito. Wika nitong si Lucas. Hindi na pwedeng umatras. Napakarami ng mga aswang na ito. Ngunit kailangan na magtiwala tayo sa ating mga kakayahan at doon sa lakas ng mga bata. Kung magagawa nila ni Botyok na mapatay ang mga pinakamalakas sa hanay ng mga aswang, maaaring makakamtan na natin ang tagumpay. Kung mapatay natin ang lahat ng mga aswang na nandirito, natitiyak kong makakamtan na natin ang kapayapaan, pati na doon sa patag. Makakabalik na rin ang lahat ng mga magsasaka sa tatlong mga bukirin. Sa isip nitong si Lucas, totoo nga ang mga balibalita doon sa bayan ng Basak na napakarami ng bilang ng mga aswang dito sa kagubatan. Dahil nagsanib puwersa na din ang mga angkan ng mga aswang na galing doon sa bundok ng Sinawahan at doon sa bundok ng Kampo Uno. Kaya pala ganun na lamang kadami ang mga kabahayan na nakikita nila. Muling wika nitong si Lucas. Tandaan ninyo ito. Kahit na ano paman ang mangyayari, walang hihiwalay sa ating grupo. Bubong, asintahin nyo na ang mga nasa itaas ng batuhan. Pagkatapos, nagpapatuloy na ang mga ito sa paglalakad habang naghihintay lamang ng utos kay Lucas para magsimula na silang paputukan ang mga aswang. Habang ang grupo naman nila ni Tomas at Baldo, umuusad na din ang mga ito papunta doon sa kakahuyan na nasa unahan. Ngunit nanatiling nagtatago pa ang mga ito doon sa kaloob-looban ng mga kakahuyan. Ilang sandali pa ang mga lumipas, nakikita na ng mga aswang ang grupo nila ni Lucas. Agad na nagpakawala ng mga pag-alulong ang mga ito. Nakikita na din nila ni Lucas na nagtatalunan na ang mga aswang galing doon sa mga kabayan na nasa itaas ng mga batuhan. Habang doon sa gilid ng sapa, nagsilabasa na din sa kani-kanilang mga kubo ang mga aswang at humanda na.
Ang mga aswang naman doon sa gilid ng mga batuhan, mabilis na kumilos na ang mga ito. May ilan sa kanila ang kumuha ng baril at nakapwesto na doon sa mga batuhan. Nakaantabay na din ang mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon nakatuwad na doon sa gilid ng mga batuhan at nakahanda na sa kanilang gagawing pag-atake. May iilan din sa mga ito ang nakatungtong na sa bubungan ng kanilang mga kabayan. Agad rin na nagpupulong ang mga matatanda doon sa mga aswang at utos agad ng kanilang namumuno itong si Tata Imong. Pinasok na tayo ng mga kalaban. Mukhang nagsama-sama na ang mga ito. Labanan natin ang mga ito hanggang sa kamatayan. Kung mamatay man tayo, isasama natin ang mga ito sa impyerno. Paputukan na ninyo ang mga iyan. Pagkatapos, utos din nitong si Tata Imong na kailangan nilang makagawa ng mga malalakas na mga usal at ritual para mahuli nila ang mga orasyon ng kanilang mga kalaban at makapaglatag na din ang mga ito ng mga usal na wawasak doon sa mga puder ng mga kalaban. Ramdam kasi nila na malalakas din ang mga tangan ng mga ito. Agad na nagpaputok na ang mga rebuilding mga aswang. Kaya napadapa ang grupo nila ni Lucas at pagkatapos gumanti na din ang mga ito ng mga pagputok. Mas malalakas ang armas na dala nila ni Lucas at may mga pampasabog pa. At dahil na rin sa hindi ganon ka-eksperto ang mga aswang sa paggamit ng mga baril. Gamit ang mga sniper nila ni Bubong at mga pulis, agad nilang napapatamaan ang mga aswang na may hawak na mga baril. Sa ulo ang tama ng mga ito, kaya agad na namamatay. Doon sa loob ng kuta ng mga aswang, gumawa na pala ng mga ritual ang mga matatandang aswang para mapalabas na ang kanilang mga alagad na mga engkanto at mga lamang lupa. Matapos na makapag-usal ang sampung mga matatandang aswang, kasama na itong si Tata Imong, agad na nabibiyak ang lupa doon sa paligid ng pangpang at lumakas na din ang hangin doon sa kapaligiran. Medyo may kadiliman na ang paligid, ngunit mas madilim ang paligid doon sa pangpang dahil sa mga usok na nandoon na hindi nila mawari kung saan nanggagaling ang mga ito. Utos ni Lucas sa kanyang mga kasamahan na huwag munang kumilos ang mga ito. Matyagan muna nila ang paligid at ilang sandali lamang napasigaw na itong si Bubong dahil nakikita na ng mga ito doon sa mga batuhan ang kakaibang uri ng mga nilalang. Parang mga nagsilakihang aso ang mga ito na mayroong mga mahahabang mga binti.
Mabilis na naglundagan ang mga ito papunta sa kanilang kinaroroonan. At bukod pa sa mga iyon, nagpapakita na naman ang mga parang mga mandirigmang baging na may hawak na mga latigo. Nakasunod naman sa mga ito ang mga aswang na napakaingay na ng kanilang mga angil na parang angil galing sa mga kinatay na baboy. Agad na nagpakawala ng mga pagbaril ang grupo nila ni Lucas. Nang mapatingala naman ang mga ito sa itaas, may nakikita na din ang grupo nila ni Lucas na mga nakalipad na mga nilalang at papaatake na din ang mga ito sa kanila. Gumawa na ng mga orasyon ang grupo nila ni Lucas. Kailangan nilang mapigilan ang napakaraming mga nilalang na papaatake na sa kanila ngayon. Sa mga pagkakataon na iyon, kumilos na din sina Botyok. Ngayon, napakabilis nang tumakbo ang mga bata doon sa gilid ng mga batuhan. Doon na dumaan ang mga ito sa medyo kataasan na bahagi ng pangpang para hindi sila agad makikita ng mga aswang. Nasipat na nila at naramdaman ang kinaroroonan ng mga matatandang aswang at uunahin na nila ang mga ito na pabagsakin. Habang ang grupo naman nila ni Tomas, gustong-gusto na ng mga ito na tumulong doon sa grupo nila ni Lucas. Ngunit doon sa unahan, may nabanaag na mga nilalang ang mga ito. Napakabilis na naglalakad doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Kaya wika nitong si Tomas. Baldo, mukhang nagsidatingan na ang mga kakampi ng mga aswang. Narinig marahil ng mga ito ang mga putukan. Kailangan natin na kumilos at harangan ang mga ito. Hindi pwedeng makalapit ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Lucas.